Ngayong araw na to mga kayot, ito yung pangatlong araw namin dito sa paggawa ng bahay sa gitna ng palayan. Actually mga kayot, hindi talaga ito pangatlong araw. Matagal, medyo natengga to yung paggawa namin o pag ano ng bubong gawa ng lumakalipas nga yung Holy Week, nag-Holy Week, and then may mga bagay din kami na kailangan unahin kasi nag-ani din kami sa palayan sa bayaw ko, kaya medyo natengga siya. Siguro hindi lang mga 3 araw, 4 na araw siya natengga. So pero ito yung pangatlong araw namin dito na pagtatrabaho dito sa gitna ng palayan, yung bahay sa gitna ng palayan. So bago lahat ng yung mga kayot, ipakita ko sa inyo yung mga nangyari. So ayun na nga mga kayot, dala for today's video. Good morning, good afternoon, good evening, kung ano oras man ito mapanood. Ngayong araw na to mga kayot is papunta na kami ng aking genggeng. Ayan si Nini. Papunta na kami dun at manguha na kami ng anahaw at aga pa lang, umaga pa lang yan mga kayot. Siguro I think mga 7 to 8, mga 7:30 kasi kakagaling ko lang nga magbantay ng maya doon. Tapos pumunta na ako sa tambayan para puntahan siya kasi nga bago ako pumunta, magbabantay muna ako ng maya. Tapos pupunta kami dun sa boarding house na tinatawag namin boarding house, sa palagi namin tinutulugan. So ayan, dali-dali na kami pumunta at nakarating na nga kami dito sa pinagkukuhanan namin ng anahaw. Shoutout nga pala sa ate ko at sa bayaw kasi sa kanila talaga to. Actually, mga nakuha namin dyan o nakuha namin o ang hirap pala mga kayot, no. Yung napulot na pala namin dyan is more than 100 plus, parang ganun. Pero 100 plus talaga. Hindi ko alam kung magsasakto to dito sa bahay namin, parang hindi ata. Pero shoutout nga pala sa bayaw ko at sa ate ko, so sa kanila yung anahaw na yan. And hindi tayo pinabayad, so pinakuha lang tayo. Binigay lang sa atin dyan. So shoutout sa inyo lahat. And sa mga gusto po magbigay ng anahaw dyan, baka naman. Bigay naman po. Ang hirap pala kumuha dito ng anahaw, lalo lalo na kapag yung maraming langgam. Tapos yung kailangan mo talaga isa-isahin, sasakit talaga yung, ay, basta, ganito pala kahirap talaga sa probinsya, pero masarap kasi nga masarap sa probinsya. So ayun na mga kayot, dito nga nagsimula na kami dyan at nagpahinga. Ganito pala sabi ko sa kanini ko. So maya maya kasi nagsimula kami dyan na magtukbas, tinatawag sa amin yung tukbas. Nagsimula kami dyan magtukbas is 10 na. So ayun na nga mga kayot, update lang ito sa ano namin ng anahaw. Ayan, si Nini. Sa likod, sinisimula na niya yung bale, ano kami, naka 100 na anahaw. Ang hirap pala kumuha nito. Nakakapagod din pala. Kala ko medyo madali lang. So ayan. Inaano niya, tawag dyan. At kalbang kagubat para nini. Mga 20 lang ka. Aday, wala pa na ano. So ayan. Tingnan natin siya, yung pag butok-butok niya. So ayan mga kayot, yung ganyan. Tawag dyan, tawag sa nini, na paghimo sa sana. Ha? <laughs> Ano?
Binutok.
So, wala tayong alam dyan, kaya pagpasensyahan nyo na kasi wala naman tayo alam dyan sa ganyang mga bagay na ganyan. Yung para isang 50 kasi yan, dati ito yung tambak, 50 piraso din yan. So, ayan. Meron pa doon ulit, siguro mga 10 yun. Di ko alam kung okay na to doon sa aming bahay o kubo, kung ano man tawag nyo doon. Pero parang kulang pa ata to na. Daw kulang sana eh.
Kung nagataan sa ano?
Ha?
Sa luyo.
Katunga pa lang ano. So kailangan pa namin maghanap ng anahaw. So siguro mga 100, 100 ba no? Ha?
Dua.
200 pa? Kay. Diyan bubong to na lang ano. Oo, bure. Ah, baga. So ganyan mga kayot. Yun. Diba?
Kada sa Jundikan.
Ay, sinugo si Jundikan. Kanino?
Atay, de, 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 de.
Ano na,
Dali, videohan ta man ikaw, dali.
Fuck you.
Burulag. Dara ta din cellphone. Kay wala ka man oh.
Ako madala kasi yung
Oh, to na sa eh.
Nagtimalas niya ma.
Dali naman. Demonyo man ang pwersa.
Ano, di ba na siya? Oh, sad. Dua, tulo. Ada man ang
At ito nga mga kayot, kanya-kanya na kaming buhat. So yung laman ng akin is 50 at yung kay Nini naman siguro mga 50 plus kasi naputol nga sa kanya yung tali. Binigay na lang kay Jundika yung maliit na bata, yung binigay na lang sa kanya yung para may dalhin naman. So malayo-layo talaga itong pinuntahan namin at kinuha na namin ng anahaw. Hindi naman totally malayong malayo. Siguro mga ano lang naman, 500 meters ganun. I think ganun, mga kalahating kilometro lang naman. So yun, medyo hapon na rin yan mga kayot. At papakita ko sa inyo. So update lang mga kayot. <laughs> So ito na lahat ng anahaw. Yun. Gini kay! Adiw! <laughs> So ayan, ito, dito wala pa kasi itong bubong eh. So siguro bukas malalagyan na to kasi sobrang init na talaga. So kulang pa yan siguro, sana hindi ko alam kung tatama to hanggang dito sa gilid lang. Dito sa isang area. Kung wala, hindi tatama. Alam ko, parang alanganin ata tumama. Pero susubukan din natin. Malalaman natin yan kapag nagsimula na. Para malagyan na to ng bubong ito. Malangaw oh. So abangan nyo na lang mga ito masusunod namin vlog dito sa ginagawa namin bahay. Natengga lang talaga to ng ilang-ilang araw siguro. Gawa ng yung Holy Week nga, and then may mga ginawa rin kami na dapat unahin. Yun lang. At dito nga mga kayot, di ko na-expect na kailangan na si Nini pala ay para magsisimula na pala siya magtrabaho, kasi akala ko kasi pagkakagaling namin doon sa pagkuha ng anahaw, uwi na kami. Hindi ko pala inasahan na kailangan magsisimula na pala siya magtrabaho kasi sabi ko bukas na lang ng umaga, sabi niya. Ngayon na lang daw siya magtrabaho o kahit papaano malalagyan na ng mga bubong. Yan tama. Hindi yun, medyo happy na rin yan mga kayot, siguro mga 5:30 na nagsimula dyan. Kasi yung 5:30 o alas 6 dito sa amin medyo may araw-araw pa. Yung makikita pa yung kapaligiran. Eh yun. Yun lang mga kayot. Ama, abangan nyo na sa susunod mga vlog. Ama. So update lang mga kayot, magagabi na rin siguro. Ano siguro, gagabi na talaga. <laughs> So ayan, ito na muna yung nabubunga ng ating genggeng. So ayan. Malaki-laki pa ang bubunga niyan mga kayot. So kahit paano may nasimula na. Makakasilong sila na dito. So pagpatuloy niya namin to bukas. Yung mga nakakaalam. So dito matatapos ng vlog na to mga kayot. At subaybayan nyo pa rin kami sa mga susunod itong gagawain namin.